배불러. 어, 배불러.
<laughs> Bye-bye. <laughs>
Char, tulog-tulugan yarn. <laughs> Sige, i-push mo yan, Ajuma. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma na nagtutulog-tulugan ang peg. Pero hindi man yan makatulog. Uy, tingnan nyo, bumubuka ang mga bab- mga baba. <laughs> Bumubuka ang mga mata. Pero nakaidlip talaga ako saglit sa biyahe namin galing sa Alpaca World. Sa mga hindi pa nakapanood ng ating vlog one seven two Alpaca World Korea, sige panoorin nyo muna guys para maintindihan nyo, para makita nyo rin kung ano ang ginawa namin doon, kung ano ang meron sa may Alpaca World. Dumaan muna kami dito sa isang restaurant sa aming bayan bago kami umuwi sa aming bahay dahil nagutom daw si Daddy Insoy.
Shout out Nurse Rai ba? Shout out Nurse Rai.
Shut out nurse right.
Mm, oh, she he Nurse Rai, he always say almost our all our vlogs you are hubog. <laughs> Now noon you will be hubog again. <laughs> Nurse Rai, malalasing na naman yan today.
주스야 이거 주스. 야, how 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 I can be 호복이냐? You drink the juice.
Ah, juice imong kunot.
응? 뭐요? 주스 이몽 꺼넛 꺼넛.
Kunot. <laughs> Kunot. <laughs> Rice wine. Ma'am Ami Santos, think about your health daw. Jongo is still young. Hmm? Ma'am Ami.
Very healthy.
<laughs> Healthy. Atta.
Sweet, 진짜 sweet.
Ewan ko na lang talaga sa'yo, Daddy Insoy. Hindi ko lang alam kung nagugutom ba talaga yan o gusto lang uminom ng makuli. So pinagbigyan ko na lang dahil pinag-drive man niya kami sa Hongcheon. No? Sige na lang, pa-reward ko na lang sa kanya ang makuli. Ayan, pinapapak muna ni Daddy Insoy ang kaktugi dahil hindi pa man dumating ang ating order.
Thirsty rin Jongo nga.
Ang kanyang order na hijangguk, siya lang po ang kakain kasi busog na busog pa po ako sa aking lunch na tungkatsu at bulgogi rice. Familiar na siguro sa inyo ang restaurant na ito dahil palagi po ako ang nag-vlog, palagi po kami kumakain dito.
야, 뭐야?
Kaya <laughs> kanina si Little Insoy alam na alam na niya kung saan kami pupunta, no? So ito po ang Haejangguk or Hangover Stew. Meron po siyang mga dugo ng baka yan mga kabisdak, mga laman loob ng baka. Yan po yung uh, tahanan, house ng tae. <laughs> Yan po yung bahay ng tae. Hindi ko lang alam ang term sa Tagalog. Sa Bisaya, gina- tinatawag namin itong libro. Libro ng baka. Yan po yung bahay nga. Sabi ko kanina, no, bahay ng tae ng baka. Tinatawag nila itong Haejangguk or Hangover Stew dahil masarap siyang kainin. Masarap siyang higupin. Yung sabaw ang pinakamasarap dyan, guys. Madaling nakakapagwala daw ng hangover ang sabaw ng Haejangguk. Para sa akin, no, kahit hindi ako umiinom, masarap talaga ang kanyang sabaw. Pero hindi lang ako kumain kasi nga nabusog pa man ako. Tinawagan na ni Daddy Insoy ang taga chicken restaurant dahil papasalubungan daw namin si Benan ng fried chicken. Oh, before kami umuwi is tina- tinanong namin si Benan kung ano ang gusto niyang pasalubong.
Sundae ba yung Korean blood sausage o fried chicken? Tapos sabi ni Binan, fried chicken daw ang kanyang gusto. Ganyan po kami guys kapag galing kami sa mga lakad ay nagdadala kami ng pasalubong pag uwi namin sa bahay. O para mga Pinoy lang din ang mga Koreans, no? O, di ba mga Pinoy tayong Pinoy, mahilig man tayo sa pasalubong at gustong gusto din natin ang pasalubong. Nandito kami sa pinakapusod ng aming bayan dito sa Yanggu. So nakahilera lang po ang mga shops dyan, restaurant, coffee shops, bake shops. So nandyan na lahat na guys. At ayan na, na-ready na po nila ang ating order. Binayaran natin ay twenty-eight thousand won. Nasa mga almost one thousand pesos po ang ating binayaran. Chicken skin at fried chicken po ang ating pasalubong for Biyenan. At hello pala kay Ma'am Aslea Batua from Surigao del Sur. Happy viewing po. Ma'am Richelle Israel from Bicol. Arlette Ilet from Davao. Jaywin Ken, Jason, Jaren, Josephine Dinglasan family, Jocelyn Jones from Alabama, U S A.
난 아무거나 그랬지.
이거 잡숴봐 이게.
이게 뭔데?
이, 이걸 잡숴봐.
꼭대기요. 닭꼭대기.
닭 껍데기 맛있어.
예.
그러니까 이걸 잡숴보라고.
그럼 나는 닭, 그전에 닭 잡으면 닭 껍데기만 먹었는데.
소스 있는데?
이거 찍어서 잡숴봐요.
음, 먹어.
야. 아.
아, 이렇게 또 따로 파는구나.
어. <laughs>
음, 먹으려고.
쉬어.
음. 음. 진짜 괜찮네.
음.
음.
이거 이거는
양주서 샀어?
음.
그전에는 안 해 팔았잖아. 그럼 머리에서 없구나.
아유.
응.
그 전에도 있는데 몰랐던 거지 무슨.
그래.
엄마 드세요.
먹어.
정우 아빠는 배불러하죠.
배불러. 어, 배불러.
뭐 먹었는데 배불러?
어, 해장국을 하나 먹었더만.
Winner kay Biyenan ang ating pasalubong na fried chicken and chicken skin na pinirito. Masarap pala ang balat lang talaga ng manok guys. Tapos pinirito siya, deep fried. So crispy siya, parang chicharon ang labas. Masarap siya guys, parang meron na yata yan sa Pilipinas. Pero dito lang po ako nakatikim niyan sa Korea. Tamang-tama, pagkatapos namin kumain ng fried chicken ay dumating ang mga kaibigan, ang mga friendship ni Daddy Insoy. Tapos nagdala sila ng kanilang palakang nabili. Binili po nila yan ng mga palaka guys.
Oh.
Meron, meron egg here.
Meron egg.
어.
Egg also can be eaten you.
아, siyempre 지.
Tamo. Tamo.
지.
Sa amin sa Bohol, hindi kami masyadong kumakain ng palaka. Ewan ko lang sa ibang parte ng Bohol, no? Pero sa amin, hindi pa ako talaga nakakain ng palaka, guys. Dito sa, sa Korea, nakita ko na ang mga friends ni Daddy Insoy dati na kumakain sila ng palaka. Pero ngayon lang talaga up close na nakita ko sa personal na kung paano nila ihanda ang kanilang inihaw na palaka. So yan, binuhusan nila ng tubig, mainit na tubig guys, para mamatay yung mga palaka kasi buhay pa man sila. At para din lumabas, matanggal yung mga Alimatok. May mga alimatok kasi na dumikit daw dyan sa skin ng palaka. Akala ko nung una mga bulate yung natanggal ni Daddy Insoy. Hindi pala. Uy, papakita ni Daddy Insoy mamaya yung mga alimatok, leech ba? Yan guys, hinugasan muna ni Daddy Insoy. Tapos yung ano dyan, mag, yan, yan po ang mga leech, leeches.
You 섭섭 블러드라니까.
Ah, ano bang plural form ng leech?
Leech niya?
Yan, patay na po yan sila guys dahil naluto yan sila sa mainit na
Insect something.
Igo will soup soup the blood.
tubig.
They they attach their 음, 음, 그거요.
Mm.
Like inside 그 메론이잖아.
Kuto?
그래, 꽃도.
Frog has kuto?
Hindi ko siya maintindihan nung una. Ang sabi niya sa akin, kuto daw yung sumisipsip ng dugo. O, alimatok pala talaga. Tama ang hinala ko. Alimatok yun guys, leech. Ah, yan, dumikit pala ang leech sa balat ng mga ating palaka. So yan, hugasan lang nila yan ng maigi. Tapos yun, i, ano na yan guys, i-grill na yan nila. Dito sa Korea, bawal po manghuli ng mga palaka na nasa wild. Yung mga nasa gilid-gilid lang natin makikita, no? O, mumultahan ka, napakamahal ng multa guys, thirty million won. Nasa one point three million pesos po kung mahuli ka nilang kumakain at nanghuhuli ng palaka. Pwede ka lang kumain yan kapag bibili ka sa isang frog farm or pwede ka rin bumili online guys. Dito sa aming barangay ay meron pong isang frog farm. Kung gusto nyo makita, pakipanood po ang ating vlog one oh three. Pero malayo po ang aking video, no? Malayo ang aking kuha kasi nadaanan lang namin yun. Ngayon lang din na-discover ni Daddy Insoy, natawa si Daddy Insoy ba? Dahil yung mga lalaking palaka kapag nabuhusan ng tubig ay nagka-, nagko-cross arm lang sila. Pero ang mga babae ay nagdumidipa. Nag-open arms at open legs po ang mga babaeng palaka kapag binuhusan na ng tubig. So tingnan natin na, oh, example. Yan, lalaki yan guys kasi naka-cross arm. Lalaki po yan na palaka. Mamaya hanapin natin ang mga babae kasi naka-open arms talaga ang mga babae na palaka. Healthy daw kasi ito kaya kumakain ang mga Koreans. O, di ba hindi nila binabalatan. Tapos pati ulo at yung kanilang intestine, laman loob ay kinakain din nila guys. Napaiw talaga ako dahil hindi ko kaya, <laughs> hindi rin, hindi ko rin kayang manood na kinakain nila yung ulo ng palaka. <laughs> So may kamahalan po ang ano nito guys, ang presyo ng palaka. Ang mga lalaking palaka ay nasa mga four thousand pesos per kilo. While ang mga babaeng palaka ay nasa five thousand per kilo. Mas mahal po ang babaeng palaka kasi may mga itlog. Mag-hi muna ako kay ex ko, ex mo na laging nanonood ng ating video. Thank you so much, ma'am. Melicor family from Panglao, Bohol. Virgie Elelion from Imus, Cavite. Marieta Panlilio from Bulacan. Edel Rose Dayag from Cagayan Valley. At belated happy birthday kay Ma'am Naya Azaret. Hello kay Ma'am Grace Rojas from Ibaan, Batangas.
얼마에 얼마?
Lahat ng aking mga na-shout out, please
사백.
이게 한
share our vlog naman. <laughs> Thank you so much.
비싸네.
이거 만약에 사면 이 정도면 이십만 원 줘야 돼.
Paki-comment and paki-share ng ating video mga kabisdak. So ito po, yan, di ba?
바바이.
Babae na palaka yan guys. Tapos yun, lalaki kasi naka-cross arm, naka-open arms ang mga babae.
<laughs> 바바이요. <laughs> 랄라키요.
Makikilala mo ang mga babae kasi medyo malaki po ang kanilang tiyan.
<laughs>
Maano ba?
어때?
Malapad ang tiyan ng mga babae.
Walay lami.
So yan, tinikman na ni Daddy Insoy. Ang sabi ni Daddy Insoy, nothing special daw talaga. So ako din na naintriga. So gusto ko ding tumikim, no? For the first time ay titikman ko itong inihaw na palaka. Antayin lang natin na maluto siya ng maayos. Ayan, hindi na makapaghintay si Hubog Boy. Kasama pala namin si Hubog Boy, no? Wala silang pamaypay dito guys. Yung parang electric fan na may nguso ang kanilang ginagamit na pang paypay dito sa kanilang inihaw na palaka. So ayan na, tumikim na ako nito guys. Nung inamoy ko siya, wala man siyang kaamoy-amoy. Totally malinis ang kanyang baho. <laughs> Oh, malinis ang baho. Meron palang ganun. Malambot siya at yung karne niya ay parang may similarity sa karne ng manok. Opo, tama po yung mga sinasabi ng iba na yung karne ng palaka ay parang karne daw ng manok. So ayan, okay lang din siya para sa akin guys. So ayan, tinikman ko lang isang legs lang ang tinikman ko dahil konti lang man ang kanilang palaka. Uy. And then, some time later, siguro mga two hours later. Parang grade one oh. Grade one na first time mag-attend ng singing contest. Ba't hindi ka sumasayaw? Sayaw! Dance, jump! 그렇지. <laughs> 그렇지. <laughs> Mister Bean!
Lahat ay mayroong pagkakaiba. Sa isang taninday sa na ipagipagustuhan.
<laughs> 그렇지. 그렇지.
Kapayaman hanap, hanap mo ay sanay sa'yo. Nais mong ipakilala kung sino ka nga talaga. Pinoy, ikaw, Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ipag-iba, Pinoy, huwag kang magtatampo. Ipagmalaki mo, Pinoy, ako, Pinoy tayo. At Kapayaman na hanap, hanap mo. Magsasanay halaga sa'yo. Nais mong ipakilala kung sino ka ang ikaw, Pinoy. Sa mundo kung ano ang kaya mo. Ipag-iba, Pinoy, huwag kang magtatampo. Ipagmalaki Mo Pinoy ako, Pinoy tayo. Anong ang buhay ng nanay, nanay, wala rin narayari kung naring nang nangyari. Ipagkilang yesari, ano masaya nangyari? Ang aking mong isipin, kayang-kaya kimi. Pinoy ikaw, Pinoy, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ipakita Pinoy, huwag kang magtatako. Ipagmalaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo.
어.
먹어보겠습니다.
Pinoy ako.
아직
Pinoy ako.
아직 특유의 향이 굉장히 은은하게 남는 것 같습니다. 이 맛.